Hi guys! Good afternoon! Good afternoon po dito sa Canada and good morning dyan sa Pilipinas. Ito na naman. So medyo maaga pa naman. Alas 7 na ng gabi. Kaso tirik pa rin yung araw. Yan. Kaya naisipan kong maglakad muna. Since katatapos ko lang din kumain. Ayan. Mag-isa lang po ako. Iikot lang po ako doon para medyo matunawan naman tayo sa ating kinain. Ayan. Ito po ngayon yung itsura ng Canada. Oh, ang ingay ng uwak. Ayan guys, may uwak. What's up guys? So, ngayong hapon, since naboboard ako sa bahay kasi isang buong araw ako nagtambay na lang sa loob ng bahay, eh naisipan kong maglakad-lakad. Kasi maganda naman yung weather today. Medyo mainit. Ayan. Ayan, time check. Alas 7 ng gabi. Ayan. Kaya, kita kits, magbibihis lang ako. Ayan, nakikita niyo ba yung itim? Tingnan niyo yung uwak dito. Ang lalaki guys. Ayan o. Ayan. <laughs> Ang laki ng uwak. At saka meron pa isa dito. Ay, tatlo sila. Ayan o. Ayan o. Ayan, tatlo sila guys. Lalaki nila. Ayan. Ito yung mga kapitbahay namin dito guys. Mga puti halos yung naninirahan dito. Ayan. Sikat na sikat si Haring Araw kahit alas 7 na ng gabi. Time check. Ayan po. Mga bata naglalaro pa. Ayan. Ayan. So ito muna yung gagawin ko guys. Pansamantala pa, hindi pa ako nakapaghanap ng trabaho. I mean, wala talagang trabaho, hindi pa ako pwede. Kaya ito muna ang gagawin ko. Wow, ang sakit ng araw. Ang init.
Ito muna. Para di naman ako mabored. Ayan. Ayan. Yung mga tao naka-short na lang talaga sila guys. Sobrang init na. Ngayon hindi ko na feel na malamig. Ngayon lang. As in parang Pinas lang yung klima today. Sobrang init. Ewan ko lang mamaya. Ito guys. Ayan. Ito pala yung mga kapitbahay namin guys. Pinoy pala yung may-ari ng unang bahay na ito. Yung kaibigan ng isang vlogger din. Ayan. Hindi ko alam na dito lang pala sila nakatira. <laughs> Nakikita ko lang siya sa vlog dati pero ngayon alam ko na kung saan sila nakatira. Ayan. Ito yung bahay ng Canada. May flag pa talaga. Ayun guys. Tapos, wait lang. Ayan. Ito pa may isa clear green din to. Ay. Ay, ito yata yung isa. Yung kulay blue na yan. Yan yata yun. Ayun. Oh, okay. So, malapit lang pala sila sa ano, simbahan. Kasi yan simbahan namin guys eh. Sobrang init. Ayan guys, yung simbahan namin. Hello! Simbahan namin guys. Ayan. Ayan, ang init. Sobrang init. Sikat na sikat. Itutour ko lang kayo sa lugar namin guys. Malapit lang to. Pangpatunaw lang ng kinain.
Dito lang ako madalas naglalakad, guys, kasi para lang mga 30 minutes lang, pwede na to. Mga sasakyan. Init. Ito kaya. Dito na lang ako dadaan. Kasi malayo na dun. Sobrang init. Hindi na malamig. Ayan. Si Saint John Bosco yung simbahan namin na Katoliko. Ayan, guys. Wala talagang, hindi masyadong mahangin ngayon kasi kung mahangin lang to, itong puno na to ay sobrang ingay. Maingay yung mga dahon nila pag sobrang hangin. Ayan. Ayan, dito ako na madalas lumulusot, guys. Sa ano yan. Kaso dito tayo para medyo malayo-layo. Ay, mga bahay-bahay din yan. Yun pala dito lumusot. Ayan. Okay. Ayan. Ito mga Filipino to, guys. Ito. Ito may sasakyan. Filipino yan. Ayan. Init. Sakit sa likod. Sobrang init.
Ang init-init. Grabing init ngayon. Ito talaga yung sinasabi na Pinas, Pinas na ano, panahon. Araw kasi sobrang init. Ayan, nakaharap tayo sa araw. Ayan o, Pilipino yan. Taga, tawag niyan, Ilocano. Ayan. Ayan ang mga bata naglalaro na.
Ay, grabe. Init na po sila, oh.
Init man kaayo, motuyok unta ko ba? Init man kaayo. Diri na lang ko ngayon. <laughs> Ayan, Bisaya yun guys. Taga Davao. <laughs> Ayan. Bali, umikot lang tayo guys ng konti. Kasi mainit doon. Sobra. Dito, mahangin siya dito kasi may mga kahoy-kahoy na. And tago. Tago siya sa init. Kaya yun. Tatambay tayo doon sa may ilalim ng pine tree. Yan yung bahay namin guys. Ayan. Ayan o. Yan. Yan, ayan. Dito ako sa labas. Ayan.
Diyan tayo magtambay. Papahangin. Dito tayo sa may bus stop. Ayan ang bus stop, guys. Once na umupo ka dyan, talagang papara, magsa-stop yung bus. Ayan, may bus stop doon. Ayun. Let's go, Oilers! <laughs> Ayan.
Ang sikip na ng jogging pants ko.
Sarap sana magpunta doon sa plaza, guys, kaso lang mainit talaga eh. Sigurado ako doon marami mga bata naglalaro doon sa playground kasi hindi talaga siya malamig. Ngayon lang, araw na to, masasabi ko na hindi talaga siya malamig. Kasi para siyang Pinas, parang Pinas yung tawag nito, yung klima niya today. Today lang. Kahapon kasi medyo malamig. Medyo malamig din. Ngayon lang, ngayon ko lang masabi na parang Pilipinas siya ngayon na weather. Pero mamaya-maya konti, mga around 8 to 9 siguro pag wala lang araw, lalamig na to. Siguro kasi ano, sobrang sikat ng araw kaya hindi mo mararamdaman yung lamig niya. Yung hangin nga, oh, unti-unti nang lumalamig yung hangin niya. Marami mga bata ngayon naglalaro doon, sigurado. Ayun guys, bago ako magtapos sa vlog na to, gusto ko lang magpasalamat doon sa mga taong nag-subscribe sa YouTube channel ko. At saka sana hindi kayo magsawang mag-watch ng aking mga videos sa YouTube channel. And sa mga hindi pa naka-follow dyan, please follow my YouTube channel, Miss MTV. So yun, kasi mag-aalas 8 na ng gabi. Siguro, dito na muna yung vlog ko kasi uuwi na din ako maya-maya. See you guys sa susunod ko pa na vlogs. Bye!